Hello guys! Ayan, so luto tayo ng empanada. Ayan na yung first batch. Second batch naman tayo. Oh. Empanada tayo dyan. Guys. Tayo natin mag golden brown tapos babaling natin sa kabila. Ito yung first batch natin. Ayan, nagpe-prepare pa dito si Earbs. Charan! <laughs> Tuna empanada. Hintayin lang natin mag-golden brown. Pag nag-golden brown na, babaliktad natin ng konti. Diba? Iba-ibang size. <laughs> Pwede lang ibaliktad, guys. Baliktad na natin. Turn around. And guys, luto na ang empanada natin. So, iahon na natin. Ahon na natin sila. Luto-luto na. Ayan. Ahon ko na. Iaahon ko na sa kahirapan <laughs> ang ating mga empanada. Laki na ito. <clears throat> Sa akin itong malaki. <laughs> What are you doing, Herbs?
Ahon na natin lahat. May third batch pa tayo. Tapos na ang second batch. May third batch pa. Yan, nilalagay na ni Herbs. <laughs> Third batch. Mukhang masarap to, guys. So, ang dami merienda natin. Ayan. Sarap and crispy. So, habang nagluluto tayo, guys, nakita ko tong ref namin. <laughs> Gusto ko malaman ano bang laman. Ay! May ice cream. Kaya pala ako inuubo. Ano to? Spring roll siya. <clears throat> Sa baba, anong laman? May clogs. OMG. Ebon, ebon. <clears throat> May Hershey's syrup. May soft drinks. May ubas. Ano yung mga yan? <laughs> May milk. May manok. May manok pa. Diba? Yan ang laman ng ref namin, guys. May juice pa. Hehe. Ayun, guys, ibaligtad na ulit natin ang ating empanada. <clears throat> Diba chopstick lang ang gamit? Luto na ang loob niyan, guys. Yung <clears throat> loob niya, niluto na namin kanina. Yung palaman. Kaya yung labas na lang ang ano, pinapa-crispy natin.
Diba? Yan yung sagot sa ano, pag gutom kayo, guys. Ayan. Empanada lang ang katapat. <laughs> Tuna empanada to, guys. Tuna empanada. Diba? Century tuna lang, tsaka carrots. Empanada ka na. Hayaan lang natin mag golden brown. Pag golden brown na, iahon na natin. Pang third batch na to. Guys, oh. Ang bilis maluto. Baliktarin ko ulit. Luto na yung sa loob niyan, guys. Kaya ano, pinapa-crispy ko lang yung, oh, sarap! Diba? Luto na agad. <clears throat> Luto na siya agad. Ang bilis. Iahon na natin. Third batch. Tapos na ako ng third batch. Meron ba tayong fourth batch, guys? Ayan. <clears throat> Butas yung isa. Nilalagay na ni Herbs. Mainit. Approve, approve. So, ngayon guys, etong mga to, ililipat natin sa lalagyan dito. I-arrange natin dito sa lalagyan. Okay, kaya lang mainit-init pa. I-arrange natin.
Arrange natin isa-isa. Mainit pa. Ayan na guys, ang ating empanada finished product. O, diba? Ayan, pila na kayo, pila na kayo. Ibebenta ko na to. <laughs> Yan, kain na tayo. Hello guys, ayan, luto na ang ating empanada. It's time for us to eat. Yan, ito na ang empanada natin. Check. Check natin, guys. Alright, this is it, pansit. Tikman natin. Sarap. Crispy.
Approve, approve. Harap. Ayun yung palaman, oh. Carrots lang yan at saka tuna. May empanada ka na. <clears throat> Kain tayo. Hello guys. Ayan, try naman natin siya with ketchup. So, ito yung empanada natin. <clears throat> With ketchup, ketchup. Crispy pa din. Harap. <clears throat> Gawa na rin kayo ng ganito guys. Pagka gusto niyo lang mag food trip sa bahay. Tuna lang, patatas, saka carrots. Solve na solve ka na. Ayan, thank you sa pagsama. Till next time, babush!
3 points secured.